So yan, what's up mga ka-idol? Yan, may panibago na naman tayo ditong gagawin. Meron tayo ditong Suzuki Smash. So ang problema nga pala nito mga ka-idol, pagpasok ng third gear ay umiingay. So titingnan natin yan mga ka-idol. So marami na rin ako nakitang ganito na umiingay yung third gear. So may tam-, panigurado ako may tama yung third gear nito. So nandito na rin yung pamalit nating overhauling gasket at nagpapabili tayo ng langis, valve seal. Yan, mga papalitan natin, tapos bababa natin yan mga ka-idol, no? So, bago nga pala natin umpisahan to mga ka-idol, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please like and subscribe at huwag nyo na rin kalimutan i-hit ang notification bell para lagi kayong update sa mga video kong i-upload. So, tara na mga ka-idol, umpisahan na natin to. Let's go! So, una natin gawin mga ka-idol, tanggalin natin tambutso, i-drain natin yung langis para maibaba na natin itong makina. So, tara, umpisa na natin.
So ito mga ka-idol, buhagin natin. So dito natin makikita kung may tama ba yung third gear niya mga ka-idol. So yan, nabaklasan natin mga ka-idol. So check natin itong mga gear. So ito mga ka-idol, nalaglag yung sa kickstart niya, no? Ayan yung gear. So nandyan niya, may washer yan mga ka-idol. So ingatan nyo na rin mga washer nito mga ka-idol, no, kung saan nakalagay para hindi kayo malito. So bunutin lang muna natin tong gear na to. Ito yung primera. So dito mga ka-idol, napansin ko na dito mga ka-idol, pati yung primera may tama. So yan, kung makikita nyo mga ka-idol, ilalapit ko yan. Kung, ma kung makikita nyo itong mga ngipin niya mga ka-idol, yan, may tama yung yung ano niya, yung primera. Ito yung primera mga ka-idol. First gear. Yan, kung makikita nyo, may tama siya mga ka-idol. Ayan, o. Kung makikita nyo yan, may mga tuldok-tuldok mga ka-idol. So maingay din niya mga ka-idol, yung first gear. So ito, papalitan din natin ito mga ka-idol. Sunod naman natin i-check mga ka-idol yung third gear. So bunutin lang natin itong mga gear na to mga ka-idol. So tanggalin muna natin tong gear. Yan. Bunutin lang natin mga ka-idol. May mga washer to mga ka-idols. So ito na nga, nabuhag ko na mga ka-idol. So check natin tong third. Yan, panigurado nga mga ka-idol, may tama rin. Yan, kaya pala maingay siya pagpasok ng third gear. Yan, kung mapapansin nyo naman mga ka-idol, yan, may tama rin yung third gear. Yan, sakit to ng smash. So sa karamihan nakikita ko rin na papanood ko at itong talagang problema, third gear sa Suzuki Smash. Third gear yung nasisira. Pagkambyo mo ay umiingay, kala mo sprocket lang or kadena lang yung kumakalampag dito pagpasok ng third. Pero hindi mga ka-idol, gear ang sira nyon. So yan, chinecheck ko lang mga ka-idol yung ibang gear kung may, may tama rin ba.
So wala naman mga ka-idol tama yung ibang gear. So dalawa lang yung papalitan natin na gear dito, yung tresera at primera mga ka-idol. So papabili lang ako sa may-ari nito. So mahirapan lang siguro maghanap nitong gear na to. So ang gagawin muna natin dito mga ka-idol ay lilinisan muna natin to lahat. Tong anong to, tanggalin lang natin to sigunyal. So yan, para malinisan na natin mga ka-idol. Check muna natin tong sigunyal, no, yung connecting rod. So okay pa naman siya mga ka-idol. So yan, gagawin natin dito mga ka-idol, lilinisan na natin. Tanggalin muna natin tong dalawang dowel. Yan, papalinisan natin to sa ating mga bataan mga ka-idol. Yan. So nandito na pala mga ka-idol, yan, inumpisa na nila linisin. Yan. Yan, nalinis na yung head, yung ibang parts. Ang gamit nga pala namin dito ay mga ka-idol, panlinis ay diesel lang yan. Diesel lang yung gamit namin dito na may halong powder na sabon tapos tubig. So para hindi madumi sa kamay. So pagka kasi gasolina madumi sa kamay, kaya diesel na lang yung ginamit namin. Uh, ginamitan na namin ng powder. So ito na nga mga ka-idol, tapos na nga lahat. Yan, inabot na kami ng gabi. Sa paglilinis pa lang yan, natapos na namin linisan lahat. So bukas na namin to mabubuo at iniintay pa namin yung mga gear. So mahirap daw hanapin. So sa Batangas pa daw sila makakabili. So nandito na rin pala mga ka-idol yung langis na gagamitin natin tsaka yung gasket. So yan, bukas na lang to mga ka-idol. So ito na nga mga ka-idol, no. Yan, dumating na yung gear at syempre mabubuo na natin to. So nandito na yung pinabili natin na gear na first gear at saka third gear. Yan. So original to mga ka-idol, S G P na Suzuki. So ito yung first gear mga ka-idol, ito yung ipapalit natin. Yan. Kung makikita nyo, walang tama kasi bago eh, di ba mga ka-idol? <laughs> Yan, ayan yung pamalit natin dito. Tapos ito naman yung third gear na yan, ito yung third gear mga ka-idol. Yan, okay naman siya, parehas naman, same. So ito yung kakabit natin dito. So ito mga ka-idol, no. Ayan, dito natin ipapalit yung mga gear. So tatanggalin lang natin to. Ayan, mga ka-idol, oh, kung makikita nyo naman, di ba? Malinaw na yung nahugasan, nakita na, nakita na yung malinaw na yung tama nito ng mga gearing. Ayan, yung third.
Yan, diba? Tapos bubuhagin ko na to mga ka-idol. Tapos kabit na natin yung mga gear. So ito na nga mga ka-idol, no? Tanggalin lang natin to, may washer yan dito. So natanggal ko na nga pala mga ka-idol yung circlip nito kahapon. Kaya wala na itong lock. Yan, ito yung third gear. So ito yung dalawang papalitan natin. Tapos kakabit na natin to. Unahin lang natin itong third gear mga ka-idol. Yan dyan. Tapos may lock to mga ka-idol, circlip. Ayan, lagay lang natin tong circlip. Ito yung lock niya. So gamit lang tayo ng, ayan, ito yung pang ano ng circlip. Ayan. Tulak lang natin ng kamay. Kailangan mag-lock siya mga ka-idol. Gamit lang ako ng flat, flat screw dito. Tapos pukpukin ko lang ng pliers para mag-lock talaga. Ayan. Siguradong nakalock. Ayan. Sunod naman natin mga ka-idol yung, yung isang gear mga ka-idol. Ito, itong anong to, segunda. Ayan, sa gitna yung segunda mga ka-idol. Tapos ito na yung sa primera. Ayan. Ganun na ang posisyon niya mga ka-idol. May washer nga pala yan dito sa dulo. Ayan, good naman siya, nakakapit siya mga ka-idol. Hindi kayo malilito dito mga ka-idol. Yan, may washer. Lagyan na natin yung washer dito sa dulo. Tapos lagyan lang natin mga ka-idol ng langis. Basahin lang natin para madali ipasok. Pati yung mga bearing mga ka-idol, lagyan nyo rin ng langis. Ayan, basay-basay lang natin. Tapos yan. Salpak na natin ito mga ka-idol. Yan, pumasok na siya. Basahin lang natin ng langis. So, kailangan nagalaw yan mga ka-idol, malubay. Siguraduhin nyo nakatama yung mga ngipin, yung mga gear. So, ikabit na natin tong shifting port. Yan. Unahin lang natin yung shifting port. Ganun lang mga ka-idol, mag, magkadali magpalit ng mga gear. Yung transmission. Tapos bubuuin na natin ito mga ka-idol.
Yan, tama lang natin to. Tapos lagay na natin yung mga yung pin ng shifting fork. Yan, sinisigurado ko lang na tama. Yan, naikot. Tapos lagay na natin tong pin ng shifting fork mga ka-idol. Ay, baliktad pala dito to sa kabila. Maliit at mahaba to mga ka-idol. Tingnan nyo na lang, no. Ito yung mahaba. Dito to. Tapos, sunod natin mga ka-idol yung dalawang dowel na malaki. Ito, itong dalawang dowel na to. Ayan, ilagay na natin yung dowel. Tapos yung gear dito mga ka-idol sa kicker. Yan, dito. May gear yan dito. Unahin muna natin yung gear na yan. Tapos may washer nga pala yan mga ka-idol. Yan, washer. Yan, ito na yung pinagpalitan natin na gear. Yung first gear at saka third gear. So, sakit ng Suzuki Smash third gear. So, punasan ko lang. Lagyan ko na, lagyan na natin ito mga ka-idol ng Beta Gray, no? Liquid gasket. So, lagyan lang natin lahat. Tapos, gagamit lang tayo dito ng pang-init. Yan, initan lang natin mga ka-idol. Tapos, ipasok na natin itong sigunyal. Yun, pasok mga ka-idol. Napakadali ipasok pag mainit. Tapos dito rin mga ka-idol, initan din natin yung kabila. Tapos ito na, buuin na natin ito mga ka-idol. Buuin lang natin ito lahat. Yun, pasok mga ka-idol. So, tornilyuhan na natin to. Baliktarin lang natin. Nandito sa kabila yung tornilyuhan. So, buuin lang natin to mga ka-idol lahat.
So sunod naman natin mga ka-idol, itong valve seal, ilagay na natin dito. So tanggalin natin yung dating valve seal. So ito na mga ka-idol, buo na yung makina, isasalpak na natin to. Salpak lang natin.
Ha? Tama lang. Parang mataas pa nga yan eh. Kaso nga
So yan mga ka-idol, okay na po tong Suzuki Smash na to. So wala na po siyang naingay sa third gear. Pagpasok ng third, wala na rin po napa, naingay. So na-testing ko na to mga ka-idol, hindi ko lang na-videoan at wala akong tigahawak. So ganun lang po, napakadali magpalit ng third gear. So sakit to ng Suzuki Smash third gear, lagi yung nagkakatama. So sana may natutunan na naman kayo sa akin shinare na video mga ka-idol. So hanggang doon na lang po mga ka-idol ang ating video. So bago nga pala lahat, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please like and subscribe at huwag niyo na rin kalimutan i-hit ang notification bell para lagi kayong update sa mga video ko i-upload. So yun lang mga ka-idol, maraming maraming salamat. God bless.